Sa kabila ng pagkatalo ng Los Angeles Lakers laban sa Houston Rockets sa score na 119-115, patuloy pa rin ang pagpapamalas ng gilas nina LeBron James at Anthony Davis na nagtala ng pinagsamang 51 points. Bagamat hindi pinalad ang Lakers na manalo, nagbigay sila ng kapanapanabik na laban para sa kanilang mga tagahanga. Ang pagkatalo ay nagdala sa record ng Lakers sa 20 wins at 15 losses, habang ang Rockets naman ay umangat sa 23 wins at 12 losses dahil sa pambihirang laro ni kabayan Jalen Green na nagtala ng 33 points. Halos makapagtala si LeBron James ng triple-double na nagtapos siya sa 21 points, 13 rebounds at 9 na assists. Kasama dito ang mahusay na 4 out of 7 shooting mula sa 3-point line. Sa laban ding ito, nalagpasan ni James si Dirk Nowitzki sa pang-apat na pwesto para sa pinakamaraming games na nilaro sa NBA. Samantala, si Anthony Davis naman ay nagpakitang gilas sa kanyang dominanteng laro na nagtapos na may 30 points, 13 rebounds at 5 blocks na malinaw na nagpamalas ng kanyang kalamangan laban kay Alperen Sengun ng Rockets. Sa panig ng Rockets, si Jalen Green ay nagdagdag ng 6 rebounds at 4 assists sa kanyang performance. Malaki rin ang naging kontribusyon ni Amen Thompson na nagtala ng 23 points, 16 rebounds at 3 assists. Gayunpaman, nahirapan si Dillon Brooks na magpakitang gilas sa laro na nagtapos lamang sa 5 points mula sa 2 out of 8 shooting kasabay ng 5 rebounds at 3 assists. Hindi rin natupad ang kanyang sinabi kahapon na malalockdown niya si LeBron James na malinaw na nagdala ng laro para sa Lakers. Bukod kina James at Davis, nagbigay rin ng magandang performance si Austin Reaves na nagtala ng double-double na may 21 points at 10 assists kasama ang tatlong 3-pointers mula sa 6 na tira. Mayroon din siyang plus-minus na positive 13 na patunay ng kanyang epektibong laro. Si Rui Hachimura at Dorian Finney-Smith ay nagdagdag ng tig 13 points na may mahalagang kontribusyon lalo na sa huling bahagi ng laro. Madami ang humanga kay Dorian Finney-Smith sa kanyang hustle at depensa. Ang kanyang and one basket sa fourth quarter ay nagbigay ng pag-asa sa Lakers, binababa ang kalamangan ng Rockets sa 2 puntos. Ayon sa kanya, nagiging mas komportable na siya sa sistema ng Lakers at umaasa siyang makukuha niya ang kanyang rhythm sa mga darating na laro kagaya ng kanyang performance sa Brooklyn Nets. Sa kabila ng pagkatalo, kitang-kita ang potensyal ng Lakers sa kanilang team chemistry. Umaasa ang kanilang mga tagahanga na sa mga susunod na laban ay mas magpapakita sila ng mas malakas na laro. Samantala, ayon nga kanina sa interview ni JJ Redick, isa sa mga pangunahing dahilan ng pagkatalo ng Lakers laban sa Rockets ay ang kanilang problema sa ilalim. Nang pumasok si Steven Adams, nahirapan ng Lakers sa rebounding. May mga pagkakataon na nakakakuha si Adams ng offensive rebounds na nagresulta naman sa madadaling puntos para sa Rockets. Ang ganitong sitwasyon ay nagpakita ng kahinaan ng Lakers sa kanilang frontcourt, partikular na sa depensa at rebounding. Dahil dito, marami sa mga fans ang naniniwalang oras na para palitan si Christian Wood at kumuha ng mas maaasahang sentro. Maraming pangalan ang nauugnay sa Lakers, kabilang sina Jonas Valanciunas, Robert Williams at Walker Kessler. Ang mga ito ay kilala sa kanilang depensa at rebounding na tiyak na makakatulong sa team. Kung makakakuha ang Lakers ng isa sa mga nabanggit na manlalaro, malaking tulong ito para mapunan ang kakulangan nila sa ilalim.
Sa ganitong senaryo, maaari nang bumalik si Anthony Davis sa kanyang natural na posisyon bilang power forward. Ang pagbabagong ito ay hindi lang magpapalakas sa depensa ng Lakers, kundi magbibigay din ng mas balanseng lineup para sa koponan.